May nagdala ng portable radio mga lods. Uh, isang matanda na nagtatrabaho sa bundok. Sabi niya madali daw malobat kahit bumibili siya ng battery na double A. So ang gagawin natin mga lods ay ikakabit natin to. Battery ng cellphone para magamit ng matanda at ibibigay natin to ng libre mga lods. Kasi nakakaawa yung matanda dahil nag-uuling sa bundok. Wala siyang mapakinggang radyo. Dahil ang gamit lang niya dito ay double A, lagi siyang bumibili at laging nalolobat yung battery niya. May built-in na battery to kasi sira na, so ang gagawin natin nga ay lalagyan natin ng battery ng cellphone para magamit ng matanda mga idol. So ang gagawin lang natin dito ay ika-grinder natin yung plastic mga lods para magkasya yung battery. Ito, bubutasin natin ito mga lods para ma-shoot yung battery at ididikit natin mga lods. Ayan, nabutasan na natin mga lods. So pagkasya na ang battery dito ay ididikit na natin ng glue stick. Ayan mga lods, isushoot lang natin dito. Tapos uh, ididikit natin para madikit natin ang glue stick at para lapat yung pagkakalagay ng battery mga lods.
Ayan mga lods, na dikitan na natin. Pagkatapos natin madikitan ay ihinang natin yung kanyang battery sa board ng radyo mga lods. At ikakabit na natin itong tinanggal nating mga kordon mga lods, yung antena ng A M tsaka antena ng F M. So tetestingin natin mamaya kung, kung gagana to mga lods. Ang antena nga pala nito mga idol ay sa A M, ferrite core. Tapos yung antena ng F M ay sa yung mahaba. So magkaibang antena niyan mga lods. Kasi ang A M ay gumagamit ng amplitude modulation. So ito mga lods, gumagana na siya mga lods. Okay na to. So mamaya tetestingin natin kung magcha-charge na ba ang kanyang battery.
Ni uh, Edwin ang sa inyo. three, uh, two one three two sa inyo. Ah, parang fire line na ko yan. Di laging may sunog pero bawal gamitin. Support bike lanes. Hulihin lahat ng pasaway na rider. O kaya yung mga cars, oh, yung mga acquaintance. Hindi naman ho dito, three nine nine three ako dyan. Ngayon siya.
Yung mga tambucho naman ho dyan. Oo, sige, sa ibang panahon siguro, pag-usapan natin ang tambucho. Pero bike lane muna tayo. five two two five ngayon. Bikers should use secondary roads. So hindi siya pabor na sa EDSA, yung bike lane. May bike lane. Only bike lanes instead can be used for motorcycles yan. Or better, of no motorcycles in highways like EDSA. Para lahat, damay na. So saan ho kayo? Hindi siya alis ng bike lane, ha? Kapag hindi nyo sa ngayon. Alisin na lamang yung bike lane na yan sa EDSA. Sa tertiary road na lamang ko sila, hindi sa ngayon. C seven nine eight six. Ha? Dahil
So ang itetest naman natin mga lods ay kung nagcha-charge ba ang battery niya. So may makikita kayo na daloy ng current sa baba. Yun ang ampere. So ang battery nito mga lods ay medyo full charge naman. Sinaksak ko na mga lods. Ayan, may gumaganang two hundred ten milliamps. So okay to mga lods. Handa na nating ibigay dun sa matanda ang radyo para magamit na niya sa bundok mga idol.